Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nanindigan na hindi gagawa ng pang-opensibang aksyon ng Pilipinas sa mga agresibong hakbang ng China sa loob ng ating teritoryo. Ayon sa Pangulo, sa halip na umatake, mas nakatuon ang Pilipinas sa mapababa ang tensyon sa naturang rehiyon. Si Alan Francisco sa Sentro ng Balita.
May mga panukala po na lagyan na ng water cannon yung mga vessel natin na pumapalaot. Um, will you go the uh, will you give the go signal on that, sir?
No.
Yan ang sagot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa panukala ng ilan na maglagay na rin ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa panukala ng ilan, ganito kasi ang ginagawa ng China kaya dapat umanong gumaya ang Pilipinas. Pero hindi pabor dito si Pangulong Marcos, bagay na sinabi niya sa ambush interview ng media sa event ng Government-Owned or Controlled Corporations Day sa Pasay City.
We have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such uh, offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na. So no, uh, that is not something that's in the plan.
Ang ginagawa niya ng bansa ayon kay President Marcos ay pinoprotektahan ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
What we are doing is defending our uh, sovereign rights and our sovereignty in the West Philippine Sea.
Giit ng Pangulo, hindi gagayahin ng pamahalaan ang ginagawa ng Chinese vessel sa mga barko ng Pilipinas.
We will not follow the, the Chinese uh, Coast Guard and the Chinese vessels down that road uh, because it's simply, uh, uh, it, it, it's not, it is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to start or to increase tensions. The, their mission is precisely the opposite, is to lower tensions.
Sa halip, nanindigan si President Marcos na diplomasya ang hakbang ng gobyerno.
We, all we do is, is uh, pagka nangyayari, we know water cannon yung mga barko natin, ay nagpapadala tayo ng demarche, nagpapadala tayo ng, uh, ng, uh, uh, ng sulat sa China uh, and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve.
Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.